Hello, good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning sa atong tanan, mga tol. So, kumusta mo diha? Maayong adlaw sa inyong August 31. So, bagdok espesyal ta, target rumble lang gyud ta. So, bago ta magsugod, paki-like sa atong video diha. Paki-subscribe na lang pud dayon para update mo sa atong mga paswertres. Okay? So, sugod ta sa atong kwan, short risk guide. Okay, sa atong short risk guide, dinita sa atong short risk guide. Erase ta, erase. August 31 ta karon. Recap sa ta sa resulta kagahapon sa August 30. So ang resulta kagahapon sa August 30 is 266 sa 2 PM and then 861 sa 5 PM and 227 sa 9 PM. Okay? So mauna siya ang resulta kagahapon sa August 30, 2025. Okay? So atong pasakay combination karon na atay 451 pasakay combination o naa pod tay 2 4 pasakay combination, pwede ra na sila i-combination. Atong missing dayon is atong missing is sa atong missing numbers is 5 9. So atong pasakay combination na atay 4 5 1. Ato na siyang ipares na atay kuha na sa iya 4 5 1 natay 4 5 5 1 o 4 1. So na siya atong pares. So dinhi punta sa 2 4 dayon, 2 4 2 4. Okay, so ay mo kumpiyansa na, pwede ra na yung kumpiyansa kani si 5 missing si 5 9, pwede na sila mag-uban, pwede po na sila magtinagsa, all draw. Okay, all draw ta mga tol, all draw, all draw. Okay, so ayaw mo kumpiyansa na. 4 5 1 atong pasakay combination natay 4 5 5 1 o 4 1. So pares ang combination nimo diya is ang the best nga combination ana dayon is 452. 452 ang best nga combination. 452 o 941. 452 og 941 og 951. So mao na siya mga the best nga combination adto. Ito itong pasakay combination. 452 og 941 og 951. Okay. So dito sa atong best combination. So balikan ta ni si best combination. Di na to ni siya ang may kumpensahan. Best combination 45, si 45, si 45, si 45. Sure na gyapon kay ni si 45, 45, 45, 45. Pwede na gyapon ta dinhi kang 184, 184. Nana ni go signal si 184. Pwede na ka mo bagdok ani. Bagdok 184. Pwede ka mo bagdok ana. Trambula lang gid. Rumble si 184. Ayaw mo kumpiyansa ng 184. 184. So dinhi pud ta. Naatay doble. Naatay double. Naatay double. Basig ganahan mo sa atong double. 11 119 o 110. Ayaw mo kumpiyansa na 119 o 10. 119, 110. Labi na gid si 110. Ayaw mo kumpiyansa na. Okay. So dinita sa atong best combination. Kani atong pinaka the best nga combination. Best combi na ko eh. Best combi. Best combi na ko ni 2 5 8 1. 5 8 4. Rumble. Ayaw kumpiyansa na 584. Best combination. Okay. Best combination. Ayaw kumpiyansa na. Best combi 584 Balikan pud nato si kuan. Balikan nato si kuan. Katsada ni karon si 847. Tsada gyud kini si 847 karon. Ayaw mo kumpiyansa ning 847. Rambula lang 847, ayaw mo kumpiyansa na 847. Ayaw mo kumpiyansa ni 847. Kay basin mo busagak ni. Kung busagak kani ni si 847, tiba-tiba gid ta. Kay tayaan gid bagdukan ako ni karon. 847 25 25 og 81 847. Atong maintain na, ay mo kumpiyansa na atong maintain nga 154 kay tsada gyapon ni siya karon. Naa siya sign, naa siya sign nga murag pwede siya mogawas karon. 154 154. Then katong atong kuan natay naa pod tay kuan, mga tol, ay mo kumpiyansa ni 902 902 ug 901, ay mo kumpiyansa na 902 ug 901 902 901. Labi na gid kani si 902, ay mo kumpiyansa na 902. So ay mo kumpiyansa kay basin mo sulod gid na siya karon. 902 54 54 941 954 594 681 701. Kani si 847, delikado gini si 847 847. So 847 delikado. So special kombi ta, special kombi ta natay special kombi, basin mo sulod ni special kombi 504 504 special kombi na to 504 25 o 504 25 ug 81 ta. Possible gid siya mugawas gid siya 25 ug 81. Okay, so dinhi ta sa atong doble. Atay double, ay mo kumpiyansa na itong double.
Gihatag naman ta nato ni si 119 o si 110. Naa pod tay isa ka double 884, 884 o katong si 882 na to, 828 la pag gigawas pa si 828, 828 la pag gigawas, 828 la pa na siya gigawas, 828. Napatay doble nga la napagyapon tay doble. Ayaw mo kumpiyansa niya nga mga doble kay basi magdoble pagyapon karon 4 4 5, basi magdoble gyapon karon 4 4 5. Ayaw mo kumpiyansa. Okay, kani best kini nga best kini nga doble, oh. Best double ni siya. Best D, best D 445, 445 ug napagyapon tay isa ka doble. So kay mga doble dili na angay kumpiyansahan mga doble karon. 5 5 4 dili angay kumpiyansa sa mga doble karon. 5 5 4 o 99 995 4998 dili angay kumpiyansahan karon. Labi na gid kani si 995, 995 ni gwapo gyapon kay ni. So ayaw mo kumpiyansa sa mga doble karon. Okay. So dinhi na lang ko kutob. Salamat sa inyong pagtan-aw ug maayong buntag sa inyong tanan. Okay? Bye-bye.